Mga kapuso, kasama ko na the newest good girls on T V, Bianca King and Michelle Madrigal. Welcome guys here on Showbiz Central. Good afternoon.
Hi, Mond. Nakakataba ng puso naman yung V T R na yun. Maraming salamat po.
Tulad ng anong sinabi dun sa ano sa V T R, um, you guys excel at talagang napakagaling nyo bilang mga kontrabida sa telebisyon.
Iiyak.
Ang gusto kong matanong, kayo ba eh bad girls din in real life?
Well, <laughs> well, Mon, syempre alam mo naman na hindi yun totoo.
No.
Mm.
Actually, ang hindi nga alam ng mga tao tungkol sa akin, sobrang nerdy ko talaga. Sobrang, ano, hindi, hindi na nga ako lumalabas at saka I'm a scholar in school and I recently just became first honors.
That's true. Hindi ko na nga nakikita to dahil busy-busy sa school. Mm. Mm.
So, sa last two years of my life, ang inaatupag ko lang talaga yung pag-aaral ko at pagtatrabaho.
Mm.
Hindi na talaga ako nakakalabas o gumigimik. Kung minsan siguro nakikita nyo o naririnig nyo pumunta ako sa mga ganito at ganyang events, bahagi lang po yun ng trabaho namin, di ba?
Mm. Mm. Ikaw naman, Mitch.
Kailangan maging visible.
Sa akin siguro kaya nasabing bad girl ako sa totoong buhay dahil lumalabas ako, gumigimik ako.
Mm.
Pero para sa akin naman, responsible naman ako. Hindi naman ako nagkakalat pag lumalabas ako.
Mm.
Siyempre, alam ko artista ako. So alam ko naman yung dapat kong gawin pag nasa labas ako, like yung mga bars, yung mga ganyan.
Mm. You have that sense of responsibility.
Pero, yeah, pero siguro dahil alam mo naman, pag dito sa atin, pagka lumalabas ka lang na gano'n, parang bad girl ka na pag gumigimik ka. Pero, oo nga, pero hindi.
Lindsay Lohan nga daw eh. Di naman ganun level, sobra naman yata.
Si Lindsay grabe na ngayon, pero hindi naman kami gano'n.
<laughs>
Responsible naman ako.
You just enjoy your life, and I know that you're single.
Yeah. And pagka, pagka nasa work, pagka may work naman ako, dumadating ako on time. So, hindi naman ako pasaway ng gano'n.
As long as work is not affected.
Yes.
And
Pinagalitan siguro ako ng mami mo niyan. Or baka wala akong trabaho ngayon kung gano'n ako, di ba?
<laughs> ano masasabi nyo, uh, B and Mitch, na maraming mga tao ang kine-question when it was first announced na kayong dalawa ay uh, magiging mga leading ladies na because uh, last project nyo was Dyesebel and talagang maraming komentong positive about your portrayal as a kontrabida. But ngayon naman, it's a different side of you, talagang panibago, and this is such a big break for the both of you. What can you say to all those people who question this decision of G M A?
Uh, for me naman kasi yung pagpasok ko sa Zorro, medyo accidental siya. Um, nalaman ko lang yung kasama ako a few days before the story ko. And I just considered it as a blessing na parang after five years of being loyal to the network and not being choosy with roles, just accepting anything that was, was, was given my way. Ano lang eh, parang tinanggap ko lang siya and sana yun din yung, yung gawin na lang ng ibang tao. Sana, ano na lang, they'll just be happy na lang for us. Kasi syempre, I don't want to be naman a kontrabida forever. Although I didn't mind kasi nagtrabaho ako.
Mm-hmm. Ikaw, Mitch.
Ako, nung nalaman ko yun, di ba tinext mo rin ako, sobrang ang saya-saya ko dahil parang hindi pa naniniwala na ako, parang from kontrabida.
I congratulated you kasi.
Yeah, from kontrabida, parang, ang,
Mm.
Actually, hindi pa siya nagsisink in, no? Parang feeling normal lang.
oo, parang nung nag-taping ako nung StoryCon, sabi ko, alam mo, StoryCon, pwede pang palitan, ganyan.
Mm.
Pero eto na, ngayon ako na yung nagpo-promote, sobrang happy ako. And syempre, alam ko naman na hindi naman lahat ng tao mapiplease namin ni Bianca, especially from Dyesebel, yun yung kontrabida, nag-number one.
Mm. Mm.
So mahirap. Pero para sa amin, pinaghihirapan talaga namin and ipoprove namin na karapat-dapat naman po kami sa role na binigay sa amin.
That's right. Well, congratulations, ladies.
Thank you, Mon.
It's official.
Thank you.
Both of you are leading ladies sa Zorro.
Ay, naiiyak ako. <laughs>
Congratulations. Um, ito na lang, last quickly, paano kayo nagpe-prepare to be good girls?
Actually, sa taping, hindi pa rin ganun sanay kasi yung pag-attack mo sa role mo, normally pag kontrabida ka, galit ka lagi. Pero dito dapat mas malumanay, mas yung mukha mo, bait, yung expression mo, dapat hindi ka mukha matapang, yung makeup mo, ganun.
Mm.
So, mantay, na okay naman sa akin. Dapat nga mag-workshop pa tayo, di ba? Kaya lang wala nang
Oo nga, actually, mag-invest talaga dapat sana kami sa workshop. Pero ano na lang, for me talagang kailangan lang ingatan yung yung itsura ko kasi medyo mat- matapang na yung features ko, yung ganun. And I really, I really take time para pag-aralan yung character para hindi siya mukhang matapang.
Okay. Okay.
Yun.
Well, based on the teasers na napapanood namin, you guys are doing a very good job.
<laughs> Puro iyak yung akin eh.
Yes, congratulations once again.
<laughs>
Ladies, invite everybody tomorrow na ang Zorro.
Um, syempre, we would like to invite po lahat ng mga kapuso na manood na ng Zorro. Magsisimula na po bukas. Ito na yata sa lahat ng naging shows ko sa G M A, o sa lahat ng naging shows ng G M A, iba yung nararamdaman kong excitement dito. Parang hindi lang siguro, oh, hindi lang siguro na kay Richard yung pressure, pati na rin sa amin dahil napakadami namin kailangan i-prove.
Ayun, tulad ng sabi ni Bianca, ang mga kapuso, sana po suportahan niyo ang Zorro. Maganda po pag naumpisahan niyo bukas para masundan niyo yung story. Sobrang pinaghandaan namin, pinaganda namin para sa inyo po. Maraming salamat.
Yes, at very, very important yung first day kasi yung, fir- yung first day may ipapakita silang flash forward.
Okay.
Oo.
Papanoorin natin lahat yan.
Yes.
Aabangan natin. Thank you so much, Bianca and Shell.
Thank you. Oh, and Mon, um, can I take this opportunity na rin to invite everyone na manood po ng S R O Cinema Serye Ganti sa Thursday na po. Yun yung isa kong show.
Kasali ka rin doon. And you're also a good girl there.
Daming show. Yes! Ang, ang nakakatawa nga dun, parang ako lang yung wala pang ganti.
All right.
Pero we'll see, you know, you'll never know how the stories can unfold.
Thank you, ladies. Tomorrow na ang Zorro.